So here we are again. <laughs> Sunday ngayon at nag-take ako ng break. Nag-take ako ng break, so ayun. Kaya eto, pambahay na damit. <laughs> So take a break. Umuulan. Tapos, ang akala ko, pag tag-araw, hindi na umuulan, pero umuulan pa rin talaga. At ako ay kailangan ng magtina ng buhok. Tinatamad kumilos. Hmm. So, kumusta na kayo guys? Kapag umuulan, anong ginagawa nyo? Masarap mag-ulam ng bulad sa tag-ulan. Ah, kapag umuulan. Ako'y busog na busog pa. Kakamerienda ko lang ng pandesal at saka kape. So, inagahan ko na ang inom ng kape kasi kapag late-late na ako nakakainom ng kape, hindi ako makatulog. Ako ay magpapatugtog ng konting sound para may marinig kayo dito sa aking ano. Oops. So ako ngayon ay walang touch up. Makikita mo yung talagang tunay kong skin na pa. <laughs> Ayan. Nasaan si Totoy?
Ewan ko ma.
Saan kaya?
Sa loob.
Saan may dumating na client? Nasa loob?
Ito, tanong ko.
Mm-hmm. So, kailangan ko na naman na mag-dye ng buhok ko kasi puro puti na ang aking buhok. Oh, puro puti na. So, uh, puro puti na yan. At Eid bukas para sa mga Muslims, Muslim friends, Eid Mubarak. Ayan, sa aking mga friends na Eid Mubarak. All over Middle East, U A E. <laughs> So, Eid Mubarak sa inyo.
Eid Mubarak sa inyo lahat. Ako ay walang nakikita kapag wala akong salamin. Kaya, pasensya na muna. <laughs> Hindi, talagang ano, ang taba ko na pala oh. Grabe, ang taba ko. Pataba na ako ng pataba dito sa Pilipinas. Wala nang tigil ang taba. Kumusta kayo guys? Pa, ayan. Ayan. Like and share lang guys. Like and share. <laughs> Like and share or thumbs up niya, patams ng aking ano, ng pasok na kayo dyan. At linggo ngayon, may time akong magtamsak-tamsak. <clears throat> Magta may time ako na ano, na, na mag-share, magtamsak. Kumusta na kayo? Say something and I won't give up on you. <laughs> Say something. So ayan, ang title ko ngayon, caption ko ay tag-ulan kasi ang limit ditong umulan tapos ang lakas pang ulan. Anong ginagawa nyo kapag umuulan? Kinakain nyo ay ano, gamit ko, nineteen percent lang.
Ilang charger mo?
Nagla-live ako. Woo! So ayan guys, umuulan dito kahit tag-init. Pero masarap naman ang hangin kapag tag-ulan. Dito ko lang napi-, napi-feel yung konting, konting lamig lang. Konting lamig. So linggo ngayon, linggo ng Eid Mubarak bukas. Sa mga Muslim friends, Eid Mubarak. Anong ginagawa nyo? Dorcas Tuang. Hello, Dorcas. Dorcas, hello. How are you? Tuang. Tuang. In Chinese ka, Dorcas? Because it's Tuang. I'm good. Oh, that's good to hear. That, that's good to know.
Tagalog po. Ah, Tagalog. Pero yung iyong apelyido parang Chinese, no? So, Barbie Vlogs. Hello, thumbs up. Thank you, thank you, Barbie. Eh, okay. So, iha, ano ko yung inyong ano, yung inyong channel. Pasok kayo. Magtamsakan tayo ngayon. Hi, Dorcas. And this is not your main channel, it seems. Kasi wala kang picture. So, hindi ko ma-ano, check ko lang. Wala kang picture kasi bakit ka walang ano, Dorcas, bakit walang profile na pic- picture profile? Barbie, how are you? Kumusta ang iyong channel? Monetize ka na, Barbie. Bisitahin ko nga yung ano mo, yung iyong channel. Bisitahin ko channel mo. Tamsak, thank you, Barbie. Puntahan ko channel mo. Dorcas, if you have time, eh, kung ang channel mo na Dorcas, Chuang ay ano, main channel mo, puntahan mo si Barbie, i-ano ko siya, i- i-pin ko si Har- si Barbie. Since today is Sunday, magtamsakan tayo at magdikita. Yan. Ang gagawin ko ngayon. Thank you, Barbie, sa pagpunta. Barbie, wow, ang laki ng bahay mo, Barbie. Hindi pa tayo magkadikit, so ididikit kita. Ayan, all in ako sa'yo. Nag-all in na ako sa'yo, ayan. Artista Vlog. Sino yung Artista Vlog? Okay, Barbie Vlogs. Laki na ng bahay mo, Barbie. Kumusta na? Padikit lang, guys, kay Barbie. Ayan, tamsak. Nagpasok na ako sa iyong ano, natamsak na kita. Ngayon lang tayo nagka-ano, Barbie Vlogs. Laki na ng bahay mo. Ako, ako ano, hindi ako, yung, matagal na ako, pero hindi lumalaki yung bahay ko. <laughs> Hindi kasi ako nagpapapasok ng mga ano.
Sana lumaki rin yung bahay ko. Ang kailangan natin kasi ay ano, sa since ilang bilyon kasi all over the world ang ano, ang mga tao dito sa buong mundo. So marami naman na nag nagwa-watch ng video kahit hindi ano. So thank you Barbie for coming. Okay lang host, salamat. Ayun. Taga saan ka Barbie? Ganda ni Barbie. Eight days ago. Nag-live ka rin. Eight days ago. <laughs> Sa Saudi lang kita iibigin. <laughs> Hanggang Saudi na lang ba? Maybe this time. Sa Saudi na lang kita ibigin. <laughs> Ang ganda naman ni Barbie. <laughs> May kanta ka, sa Saudi na lang kita iibigin. Ganon. <laughs> Hala, lagot ka. <laughs> Sa bagay, talagang ganon. <laughs> Sa U A E ako, sa Dubai, dati ex ano ako, ex-O F W din. Tapos umuwi na ako nung pandemic time at nag-open ng business. So ayan, nag, nag-operate ako ng ano. Nat- natuwa naman ako dito. Ganda ni Barbie, Saudi na lang kita iibigin. <laughs> Sige lang, diyan ka na lang mag-ibig-ibig. Ay,
Aray, Chacha, ma'am.
ha?
Chacha.
Hindi ko alam bakit.
Buhay sa kadyute.
Hindi ka, bakit hindi ka pa nagpunta doon sa inyo?
Wala man sila dito, ay ginapangita bisa ni Papa ya.
Oh, hindi ko alam. Tawagan niyo.
Ah, salamat.
<laughs> Mm. Today, I don't feel like doing anything. Para mahina yung aking network. At ako ay nag-iikot-ikot.
Saan? Ako'y ano, ano yung habang ako ay, ay mahirap pala yung ganun, ano? Mahirap yung, yung ano, <chuckles> mahirap talaga yung mag-isa. Kapag mag-isa ka lang sa buhay, mahirap as in. Kaya kailangan na tibayan. Mahirap ang mag-isa, okay? Ito ang fact. Ito ang talagang totoong-totoo. Kapag ikaw ay mag-isa lang sa buhay, let's say noong bata ka pa, di ba naging single mom ako, naging single mom ako. Oo, mag-isa lang ako, single mom ako. So matagal ako sa Dubai, alam mo naman sa U A E, lahat, open country yon. So marami ka rin talagang maano sa'yo, malilink, marami ka since na ikaw ay si, na, since, since na single, pero nandun pa rin yung control. So hindi man ako nag-asawa ulit, ah, kasi lalaki stress lang. So ngayon ko na feel na mahirap pala ang single talaga yung, halimbawa katulad ko, may edad na ako. Kapag mag-isa ka lang sa buhay, kapag may, may gusto kang ikwento, may gusto kang ibalita ng mga magagandang nangyayari sa iyong trabaho, wala kang makwentuhan. Ang anak mo eh, ang anak mo eh, hindi ready ring makinig sa'yo kasi may mga pa, may pamilya na. So, dun mo mafe-feel yung pagiging alone, dun mo mafe-feel yung lungkot, dun mo mafe-feel yung kailangan mo ng makikwentuhan ng kasama. Tama yung kasa- sabi ng mga boarders ko dati sa Dubai. Sabi niya, bakit hindi ka nag-asawa? Ba't ayaw mo mag-asawa ulit? Sabi ko, ba't ako mag-aasawa kung stress lang naman yung mapapala mo dun? So ayoko na lang. Noon yun, nung malakas ako, nung bata pa, noong ano, malakas yung loob mo na sabihin yun kasi iniisip mo na hindi mo kailangan sila kasi kumikita ka ng maganda. Hindi mo kailangan ng lalaki na magde-depend ka sa isang tao, hindi mo yun kailangan. Although kahit ngayon, hindi ko kailangan ang lalaki mag-depend sa kanya kasi meron naman akong pinagkakakitaan. Ang tanong, paano kung may sakit ka, mag-isa ka?
Saan ka galing? Ito yung pera, oh. Kinain two hundred dito. Ito, oh. Nabigyan kita ng pera. Bumili ka. Ito yung malamig. Oh, thank you, thank you, Tutoy. Oh my God. Ayun. Palamig tayo, guys. Gabing palamig. Nagkape na ako, pero isa pang pampataba. <laughs> Ang laki ng itinaba ko dito. Hmm. Kaya ako nag-e-exercise kasi ang laki ng itinaba ko dito sa Pilipinas. Grabe yung mukha ko. Lobong-lobo na. So yung pagiging ano, yun, yung mag-isa. Hindi practical kasi na ikay sabihin mo na, ay, kaya ko, kaya ko yan, okay lang kung mag-isa. So ngayon mo na feel talaga yung pagiging alone. One time, one time, mag-isa lang ako, di ba? Kumain ako ng maraming durian, isang buong durian talaga, kaganyan yung durian. Pag ganito kalaking durian. Eh, ang durian, eh, ang durian, sabi nila sa akin, nakaka-high blood daw yun. So, hindi ako naniwala kasi pag kumakain ka ako ng durian, ganun lang kasi sinasanay ko pa yung dibdib ko. Kasi ang durian, sa unang pagkain mo pa lang ng durian, sikip na yung dibdib mo, maninikip. Kasi iba yung pakiramdam mo, iba yung dating nung ano. Siguro yun yung acid na sinasabi, maninikip talaga. Oh, gumaganon ako. Nung masanay na ako, ang sarap ng durian. Hindi na mabaho ang amoy ko, mabango na yung amoy ko sa durian. So, kumain ako ngayon, nag-crave ako sa durian. Kumain ako ng isang buong durian, hindi ako namigay. Umikot yung buong mundo ko. Talaga hindi ako makatayo. Totoo pala yun. Yung nakakahilo ang durian, nakaka-high blood. So, since na ako ay alone, mag-isa ako, doon ko naramdaman na talagang hindi maganda ang alone sa buhay. Hindi maganda ang mag-isa sa buhay, hindi maganda yung single ka forever. Hindi, hindi maganda katulad ko pag ako'y nalulungkot, ha, bakit ako naging single forever? Yung ganon, may, may factor na mali ako, nagsisi ako. Nagsisi ako being single ngayon. Hmm. May edad na ako nung wala nang lilingon sa akin. Doon ko naramdaman ang hirap pala maging single. Kasi sa pagtanda mo, wala. Yung anak mo may mga, may, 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 may mga anak na pa, may pamilya na. So wala na magtitingin sa'yo.
Ang titingin na lang sa'yo ay ang staff mo. Diba? Paano kung ayaw nila magpunta? Paano kung talagang down na down ka na, hindi babangon ka na? So yun ang ano, ang disadvantage ng malakas yung loob nung unang-una dahil malakas ka pa at kumikita. Pero ngayon, nandun mo maramdaman yung disadvantage ng pagiging alone. Alone sa pagkain, alone sa lahat ng bagay, walang kikwentuhan. Mabuti na lang nandito talaga si YouTube. Nakagawa ako ng channel kay YouTube. So dun, dun ako nakapag, na ano, nakapag-get over kasi may marami, marami akong pinagdaanan sa buhay lalo na nung pandemic. Sobrang sakit. So, dahil kay YouTube naka-move on ako, naka-let go ako. Tapos, dahil kay YouTube channel ko, yun na naaaliw ako, may nakakausap ako ang camera. <laughs> Ang mga friends sa Facebook at saka sa YouTube, yan ang nakakausap ko. So, yan, katulad ninyo, yan, hindi tayo magkakilala through YouTube channel. Nagiging magkausap tayo, nagkakaroon tayo ng, ng ano, pagig, ng link sa isa't isa.
Dito ka sa ospital?
Hindi raw mag-duty, may lagnat daw. Masama daw pakiramdam. Kaya mag-ano ka, ikaw ang mag-handle ah. Naka-handle na si Totoy.
Ay, ano, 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 din. Umulan eh. Umulan. Umuulan.
So, yun yung disadvantage ng mag-isa ka lang. Magluluto. Magluluto ako ng ano, sa akin lang, pero hindi mo yun mauubos kasi mag-isa ka lang. Pipilitin mong ubusin. Mahirap.
Tama yung sabi nila, madam, huwag ka mag-isa kasi hindi maganda. Saan ka naman kukuha ng walang, yung hindi ka ma-stress? Paano kung basta ka nalang kukuha ba ng lalaki? Ang hirap naman nun. Stress naman ang lalaki. Eh di mabuti pang mag-isa na nga lang. Kaya, kaya lang, sometimes na ano, sometimes, yung naiisip mo, ang hirap mag-isa. Pero pag sometimes iisipin mo naman yung, ay, kung stress din lang naman, eh di wag na. So, ganun lang. Oo nga. Sometimes talaga iisipin mo dapat yung disadvantage. Yun ang inano ko noon eh, kaya hindi ako nag-ano. Kaya nag, nag ako, nag, nag-stay ako single. Ini, ang iniisip ko, kung stress din lang naman ang lalaki, eh di wag na, di ba? Mag-isa na lang ako. Oh, so be it, what que sera sera, kung anong mangyari. Hmm. Sabi nga nila, di ba sabi sa Bible, yun yung ibon, hindi natatakot, hindi nag-iisip kung anong mangyayari. Hindi nila iniisip na anong mangyayari kinabukasan. Lumilipad lang sila sa himpapawid, masaya sila. Kasi, alam, al, ang, ang ibon ay ano, sabi ng Diyos, tingnan ninyo ang ibon, nandiyan sa himpapawid, basta lumilipad. Hindi sila nagwo-worry ng kakainin bukas o ano ang susuotin nila o anong kakainin nila. Nagbubuhay lang sila. So, dapat ganun din daw ang ating pananaw. So, ang nagiging pananaw ko ngayon, ano lang, positive. Positive mindset, positive lang lahat. Walang ano, wala, wala lang na ano, ayoko maging negative. Sometimes, dumarating yung pagiging negative ng isip, pero nawawala na yun kaagad. Tinatanggal ko kaagad yung pagiging negative, yung dumarating na negative ng isip.
So, ayun guys. Pa-share naman ang aking live para may dumating na kaibigan, pumasok at magkaroon ako ng bagong kaibigan. May magtamsak, may mag may mag-subscribe, may magtamsak sa aking video. Ayan. Pas, patamsak naman ako ng aking live. <laughs> Patamsak, nakikiusap na. Maawa na kay maluoy. <laughs> Ang live ko kasi, pag ako nag-live, walang takdang oras. Di ba yung mga ibang live streamers na ano, dito sa YouTube? May takdang oras, merong alas nuwebe, merong alas siyete, ganon, ganon. May takdang oras, ako wala. Whenever I find myself free, ayun. Nagla-live ako. Kasi, hindi ako free. Busy ako sa trabaho. Ngayon, free ako, linggo, tapos umuulan pa. So, walang client yan. May dumating man, ano na yon? Swertehan na. Kasi malakas ang ulan dito sa Koronadal. Ang tamis. Ayoko naman sobrang tamis ng wafer na to. Baba kayo guys. Pasok kayo sa channel ko ay.
Dikitan nyo lang si Barbie. Dikitan nyo lang si Barbie. Tapos ako, dikitan nyo rin. Pagbaba nyo, didikitan ko kayo. O, di ba? Eh, authentic yung channel, di ba? Pag nagkaroon kayo ng isang dumikit, o, okay na yun. At least meron kayong isang ano, uh, isang legit na ano, dumikit. Kesa ang didikit sa iyo yung ninja. Hindi yun ano, legit. Matatanggal lang yun. Kaya sabi niyo, ba't nawala yung aking ano? Nawawala. Kasi hindi yun yung authentic na channel. Ninja lang. Alam na ninyo? Mm. Hello, ma'am.
Massage.
Pa-massage ka, ma'am.
Nalibog ko sa diin.
Ah, ano yan?
<laughs> Nalibog ko kung sa diin ba ari gani sa sulod.
Mm. <coughs>
Kaning ano te ah, signature massage.
May masakit ka, ma'am, sa likod?
Ha?
May masakit ka sa likod?
Oo. Nagsaka abi kami gani sa C O kato kay.
Mm, sige.